Sabi, sabi talaga.
Bali, ang, bibi- ang bibilhin yan, ano, sa garay na lang bibili.
Hindi, dun sa ano.
Ay, sa kapubo.
Kay Pumbo kasi baka mamaya wala doon. Tingnan na muna.
Kape at saka kirot.
Meron kang gamot ng ano eh.
Meron kape yung, yung sinabi mo yun.
May mga inilipat siya na dati.
May kirot doon sa, may kirot ako nga iniinom, hindi ba na ako?
Pinagsama na lang kung
Matalab.
Hindi natalab.
Clopidogrel, ano?
Oo, yun. Nadinig ko yun sa kanya. Bagay, pwede namang lumabas uli yun para tingnan, bilhin eh. Para tingnan muna niya eh. Sila ang bumili.
Sino, si?
Si Rosel. Para makita niya kung ano yung gamot.
Eh, yung sasabi na antibiotic mo.